Paano nyo ba masasabi, mga ka-farmers, na hindi kayo lugi sa pag-aalaga ng inahin sa isang taon? So yan po mga ka-farmers, dapat kasi ang inahin natin, mabubuntis po sila 2 hanggang 3 beses sa isang taon mga ka-farmers. Kaya kailangan po talaga na yung katawan ng ating mga inahin ay palaging kondisyon mga ka-farmers para po makamit natin ang 2 to 3 pregnancies in a year mga ka-farmers. At masasabi po natin na hindi tayo lugi sa ating mga inahing baboy. So pag sinasabi natin magandang kondisyon ng katawan ng inahin mga ka-farmers, hindi po yung masyadong payat at hindi masyadong mataba. At alam nyo ba mga ka-farmers na kahit na maganda yung kondisyon ng katawan ng ating inahin, meron pa rin mangyayari na hindi sila mag-heat agad after ilang araw na maiwalay ang kanilang mga biik dahil may panahon po mga ka-farmers. So isa din po yung panahon na hindi po sila mag-reheat agad. Kaya kung mangyayari po mga ka-farmers na after 6 days hindi pa po bumalik ang pag-heat ng inyong inahing baboy, gumamit na po kayo ng ating Boar Odorant Spray. Ayan po mga ka-farmers, i-spray lang po natin to 2 times sa umaga at 2 times sa hapon hanggang mag-heat po siya mga ka-farmers. Pero sa amin, kahit na hindi pa po umabot ng 6 days mula maiwalay ang kaniyang mga biik, mag-spray na po kami ng Boar Odorant mga ka-farmers para sigurado po talaga na mag-heat agad sila para wala pong masasayang na panahon mga ka-farmers. So yan po, sa ganyang paraan, maaari na po tayong hindi malugi sa pag-iinahin. So para sa gustong mag-avail ng ating Boar Odorant Spray, pakiclick lamang po ang link sa ibaba or sa yellow basket.